Kaya mga kaisan, ipapakuha na po natin sa ating mga kaibigan yung baboy po, paiwi. Pero po ito, parang kumbaga tulungan na. Pag umanak sa kanila, ibibigay na lang po sa atin eh, sa akin ay isa.
Pag walang hamot, hindi nakain.
Niyog lang ang aray. Huling!
Alam mo babae nila dito nga pala.
Pili ka ko na maganda diyan. Ha, tabi, tabi, tabi.
Ah! Out nalapit na.
Ito ano to, mabait kuya. Ito niyog lang ang katapat nito. Si Maagri kaya. Yan, Kuya Erwin.
Oo, oh, ay narin agad yan siya.
Babae ba?
Isa agad eh.
Babae.
Yan, nakuha rin mo Kuya Erwin. Okay na pala.
Huli agad.
Yan.
Babaging kahabol.
Yan, Kuya Erwin ay ano. Pag umanak, ay di, bigyan mo na lang ako ng isang
Isa lang.
para parang ano mo na. Tapos ipapaiwi ko rin naman. Oo. Yan, mga kaisan. Kinuha na po ni Kuya Erwin. Tara ito. Hayo, panda! Yan, nakakaawa. Ay, ganun po talaga. Kumbaga parang tulungan na lang din po. Di pag umanak, bigyan ako isa. Tapos pag yung anak namang iyon, ibibigay ko sa ibang kaibigan ko. Tapos, uh, pag umanak na uli, ibibigay ko naman sa ibang kaibigan ko. Para po, oo, halos lahat po ay uh, magkameron.
Salin-salin ano. Kuya.
Tao to. Itong sistemang gagawin natin mga kaisan, ito po ay ano, kumbaga parang, ano siya, sabi niya hindi ba kaisan lugi? Ay, ganun po talaga. Ay, ako naman, madali po naman akong bumili ng inahin. Kasi na bang kumbaga bumili, madali po. Ay di yung akin niya, kaya binili ko para magkaroon po lahat. Ay di after five uh, years, ang kalkulasyon ko nito mga kainsan, ha, halos lahat po ay magkakaroon. Yun yung gusto ko maging sistema din, na hindi lang po ba yung kumbaga pansarili. Ay hindi po, para lahat. Di pag halos ng kaibigan mo lahat ng meron na, ay di yung mga kaibigan naman nila magkakameron. Oo. Yung sistemang kahit di sila mamuhunan. Sabi kay isang lugi ka. Ay wala pong problema, ayos lang po yun. Naya kaya si Maagri, kukuha si Maagri ay.
Ay, akin. Ang nilagyan ko pa. Pare, binita talaga ako. Sakit ang kamay ko talaga. Awat, walang terno nga.
Abay, pagka... Ah, kailan baka ma... ma kailan kaya ma-agree ang terno pa?
Ay, kahapon ay wala kang labas ay.
Sayang.
Ay, sayang.
Oo ay.
Palabas na ako din eh. Susunod na.
Oo nga.
Chat na lang ako.
Sabi mo nga nanay pag wala.
Oo, sabihin ko kayo pag...
Ay, awan bukas. Ay, Sab Sabado pala. Kung sino?
O, sila natanim.
Kanino ba?
Kaya ano ah?
Udong.
Udong ah, dos, bukas tre eh ka. Natanim ko.
Ay, doon nga kay ano, ano, sa...
Huli! Pili, magre, pili.
Pili na.
Hindi ka ma-agree oh.
Dali, eh.
Kahit alin ah, huwag lang yung maliit. Ilan ba yun? Dalawa, tatlo.
Apat pa po yan.
Dalawang lalaki din ay, dalawang lalaki.
Dalawa lang ba, aba eh.
Babae.
Dalawa ba lalaki?
Oo.
Dalawa utol.
Dalawa.
Hindi, isa lang ang lalaki.
Isa lang utol yan.
Ano ba? Yan.
Kaya dampot kaya.
Mamaya baka maitak.
Ay, ari ma-agree, maganda. Ari.
Oo nga, yan nga eh.
Yan, malaki.
Gusto,
Yan, yan, yan. Ito, yan.
Yan.
gusto ko yan eh.
Sige utol, bay maano na yan. Yan. Yan na.
Oo.
Yan ma-agree ay ano. Pag umanak, bigyan mo na lang ako ng isa.
Paiwi.
Ma-agree.
Ay, lintis. Ayos pare, isa. Isa lang.
Oy, pag umanak, bigyan mo na lang ako ng isa ha.
Okay, sige, bahala ka.
Para tulong ko na rin.
Mm, thank you, thank you. Yeah, yan, dapat kapitana.
Joke.
Baka baka na may, uy, pag may dalawang buhay litsunin mo.
Eh, kay Pago, ba, wala pa si Pago.
<laughs> Pupulutanin ay ano ko.
May dalawang buwan eh. Aba, hindi mo na ako nainom na.
I, <laughs> bawal na.
<laughs>
Hindi na ako nainom, bigyan.
Bawal na ano.
May kayo may libangan. Basta't pag basta't pag yan ay umanak.
Tawa na ako.
Anim na buwan, yun ay pwede na katuhan.
Oo.
Oo.
Oh, malaki na po yan ay.
Malaki na.
Six months. Yan, ganyan daw, ay huwag mo ititigil. At yan ay nababansot.
Nang, titigan pakain.
Hindi, nang pag maglalakad.
<laughs>
Eh, titigan ako. <laughs>
Sawa dyan. Kadami. Mamaos.
Hmm. Napakadami niyang pagkain din yan. Oo, sorry na pala rin.
Oo nga, nilagyan ko lang, may kita ko doon, hindi pinibigay sa yung sapal. Nilagyan ko, nilagyan ko lang upa. Nakakatutod.
Ito yung maganda, ito yung Kuya Mestizo ba? Hindi talaga ito purong Tagalog na ano, mestizo eh.
Maganda pa ang similya niyan.
Oo.
Go, kaya ano?
Kay Tuntun.
Kay Tuntun.
Malaki, malaking baboy.
Kaya yun pala, hindi nakuha na Grace, oh.
Oh, malaki.
Madami din. Malaki ba nakuha nun?
Malaki.
Ilan
Yung parang mab...
Sakto lang din, sakto.
ang didi, ilan ang didi?
Ari maganda kay Miko. Maganda rin yung kay Miko.
Mga labindalawang didi, maka nakuha labindalawang didi. Ay.
Ano kay Miko ito? Ari malaki ano, ari?
Eh, alin ba yung...
Ari, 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 maganda.
Malaki yan.
Ari kuya kay Miko.
Yan, oh, yan nga, maganda nga yan, isang yan. Nakuha ni Agri yung pinakamaraming suso. Labing apat.
Oo.
Labing apat po.
Ah, sabi nga kuya.
Mm.
Kadami.
Ah, ay maganda.
May naalak na labing isa, kaya nga yung labing isa ay. Kaya sabi ko kay dose, o di may sobra pang isa.
Oo.
Kuya Erwin. Kan mga kasi ay biro lang ha, nasabi ko baka pulutanin ni Mga Agri. Hindi po. Yun po ay binibiro ko lang. Hindi po naman yung nagiinom. Mm, nainom madalang. Ito mga kainsan, Kay Miko yung isa. At ito, pag nagbuntis uli at saka yung isa ay buntis na. Sa kaibigan po uli natin kay Elmer, kay Alan, at saka kay Kuya Pago, at saka kay sa mga Lagos, mga kainsan. Yan, sinakambal po. Sinakambal naman ay meron na. Eh, kainsan, ba't ganun ang gawa mo? Ah, eh, ayos lang po. Para po lahat ay magkameron. Lahat ng nasasakupan natin, magkameron lahat po. Eh di susunod, pag umanak na magtira sila sa kanila ng dalawang inahin, meron na silang paninimulan mga kainsan, panimula. May puhunan na. Hmm, di ba? At di pag tayo sinuswerte-swerte naman, pag tayo suswertehin, sa susunod naman ang ipapaiwi natin, mga kalabaw. Utay-utay mga kainsan. Hmm. Utay-utay po. Utay-utay. Nagtaka nga sila eh, ah, ba't ganun kainsan? Pag daw yung iba nagpapaiwi, hati. Yung akin na iwi pamigay. Ganun talaga mga kainsan. Hmm. Hmm.
Halika na, sumama ka na, magtanim ng halaman.
Sumama ka na. Tanim ng halaman.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan.
Tayo na't magsaka sa palayan, handa ka na bang lumusong sa putikan?
Magsaka sa palayan. Lumusong sa putikan.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan.
Mamimili tayo sa palaisdaan para sa tanghalian.
Para sa tanghalian.
Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan.
Sa kubo ni Kainsan. Kasama si Kainsan.
Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan.
Kainsan, Kainsan, tunay na
Kainsan.
Tunay na kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan.
Kainsan, kainsan, tunay na maaasahan.
Kainsan, kainsan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan.
Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan.
Sa kabukiran, sa may gulayan, kasama si Kainsan,
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
kasama si Kainsan,
Pumunta tayo dun sa may itikan, manguha tayo ng itlog kung saan.
sa may itikan,
Kasama si Kainsan.
si
Pinuntahan po natin si Miko. Kukuha po ng isang baboy. Yun yung kumuha natin ng isang baboy. Magre! Hindi na natalon. <laughs> Tumalon daw po kanina, tumawag. Ayos na, no? Bibisita muna tubigan. At tayo po yung mag-aabono bukas. Ha? Ay wala po muna tubig at gawa ng mag-aabono ako. Pa para pati makasuwi muna. Oo nga. Ay yun na may nawawala. Nawawala mga agri yun. May absik daw po. Yun po ba namumuti ang dahon? Yun po ay nawawala. Umaatake lang sila pag mainit. Ah, pag maulan. Ngayon, painit na. Buwan ng Agosto. Kaya mga kaisan, dito na po tayo sa ating palayan. Maganda na po. Tapos na po itong uh, damuhan. Gamasan po. Tsaka po pinatabas na rin po natin ang mga paligid. Yan. Yari na. Tapos na tapos na ito mga kainsan. Tinanggalan ko muna siya ng tubig para po magsuwi. Mm-hmm. Bali, seven days ko po siyang aalsa ng tubig. Yan. Ganda. Ang gusto ko mga kainsan naman pag magtatrabaho, pulido mga kainsan ba? Ayoko ng ano, yung gubat ang gilid na ganito. Gusto ko po talaga eh, pagkakadami natin ano mga kainsan ito. Tigas ng madre cacao. Ang dami po yan. Yan. Nasa twenty-five piraso po ito. Lalagyan laang po natin ng simento doon. Pagkadami nito. Mapapakinabangan po natin yan. Hmm. Ganda. Ganda ng palay mga kainsan. Bata pa po yan ay salay-sayin po. Ito oh.
Nagbabalak ako mga kainsan, lalagyan ko naman siya ng kalaman, kalamansi. Sa baybay tabi bang ganito. Kalamansi po. Para po may pakinabang po yung gantong gilid oh. Kalamansi. Puro kalamansi naman. Yung pumunta po sa kahapon dito. Yun po ang mga nag-aalok sa atin ng kalamansi puno. Panay napapanood po nila. Yan oh. Oh mga kainsan. Hawa na lahat yan. Mga tropa po natin ang dumali dito. Mga kaibigan po natin, sina Kuya Pago. Yan. Si paring Elmer, si Elmer, tsaka si Alan. Gawa ng hindi ko na rin po ito kayang trabahuhin. Ay di ang gawa ko po doon sa mga kaibigan ko. Para may trabaho din, sabi ko nga sa inyo. Gawa ng pag ako na po ang tatrabaho niyan, hindi ko po kaya. Hindi ko na po kakayanin. Ang gaganda naman po. Hmm. Hmm, pagkakadaming isda ay. Tikbuan ang dalag po ay. Hmm. Gara naman ang palay. Aba. Kaya namang maaani natin dito mga kainsan. Hmm, dali kayo. Oh, panda, dali. Miki. Tara na, let's go, let's go. Di ba makikita nyo mga kainsan noon, ang daming yung kulay green noon, asula. Yan, patay din po yan sa top shot. Ano? Dali. Pati po pa ilaw, linis oh. Ah, matindi. Ah, ah, ang dalag naman din eh, oh. Aba. <laughs> Tikbuan ay. Yan, hanggang dito lang po ang aming hangganan. Ito. Itong pailog na ito. Ari po ay lukbanin ang may-ari nito. Yan, lukbanin na po yan. Gawa ng tayo po ay ano ay. Nasa pagitan na po tayo ng Lukban tsaka Tayabas. Ito na po yung hanggahan. Yung kabila, Lukban na yan. Kaya ito, ang mga may-ari na po niyan, Lukban, taga Lukban Quezon na.
Ganda naman, aba. Tamot patay yung asula, yung big asula oh. Napuruhan. Linis na linis. Hmm. Ah, may saging oh, nabubulok lang eh. Ah, kadaming bunga ng kalamansi. Nabubulok. Ah, mga kaisan, ito po yung kubo oh. Ako po'y hindi napasok din eh. At din po nabagat yung ahas na malaki. Yung sabi ko po sa inyo yung cobra. King Cobra. Pero ako'y takot po. At nabagat po dito nung ni Daddy ay sa ilalim. Kanya po sinisilip-silip lagi. Eh ako po'y takot. Kaya hindi po ako napasok diyan. Mamantok ho pa ako sa ilalim sa liig ay. No, okay sa maganda no. Hmm? Gara na oh. Kainaman na. Kung napapansin nyo mga kainsan, ito pong palay natin nagkasakit, absik. Ito po ang mga sinaunang gamit, gamot. Alam niyo po yung Madre Cacao. Yan, kung bakit yan. Pero nawala na po yung sakit niya dahil po dito. Yung purong para pong namumuti ang dahon, absik. Pero yun po ay pag nilagyan mo nito, nawawala po. After uh, one week. Yan. Mabisa din po itong gamot po. Madre Cacao, Madre di. Ito, ilalagay nyo lang po sa ganyan, no. Sana, yan po ay sinaunang ano, sinaunang gamot po. Mga sinaunang gamot.
Sipag at tiyaga ang kailangan.